Yo, what's up mga katropaps? Andito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. So, natuloy na yung 2 weeks na pag-aabang ni Paps about dito sa motor niya. So ngayon, pinagawa na niya to sa ibang mekaniko. So 2 days daw itong kinalikot. Imbis na maayos, nawala na tuluyan yung kuryente niya. So ngayon mga katropaps, ni-rewiring ko ulit yung kuan niya, yung sa CDI na 4-pin CDI kasi sira na kasi yung stator nito. Ayun, napaandar na natin kanina. So, umandar na ulit. Chinek ko din yung valve tappet niya, goods naman. So, ang pinaka problema nito is talaga nakuha ng maayos yung kuan, issue. Kasi ang problema lang talaga nito is yung gasolina niya, may tubig. So, din rin namin yung tubig, yung gasolina mga paps, meron siyang halong tubig.